five point four billion barrels of oil. Ang dami nun, boss. Mayaman pa tayo sa Singapore. Kaya gustong kunin yun ng China. Gusto nilang i-deprive ang magandang kinabukasan ng mga Pilipino. Gusto nilang agawin yung hindi kanila. Gusto nilang angkinin yung hindi kanila. Kaya yung tatlong dokumentong sinasabi ko, from the Declaration of the Independence, Philippine Independence, to the enactment of our Constitution, to the Maritime Zones Law, these are all contiguous, connected documents which would show that the Filipino people, especially the generations yet to be born, are entitled to a good future. Magandang kinabukasan na gustong agawin at alisin ng isang dambuhalang bansa.
So yun, magandang ah, tanghali po, Senator Tol Tolentino. At ah, ang katanungan ko lang po, gaano po ba kahalaga itong Tolentino Law para sa soberanya ng ating uh, sambayanang Pilipino?
Siguro ito yung ito yung pinaka-foundation natin ngayon. Tatlong dokumento na nakikita ko in, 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 in chronological order. Una, yung Declaration of Independence, June twelve, eighteen ninety-eight. Mahalaga yun. Kasi yun yung kasarinlan natin. Pangalawa, yung ginawa nating Saligang Batas, although amended several times, uh, nineteen thirty-five Constitution, nineteen seventy-three Constitution, dumating tayo ngayon sa nineteen eighty-six Constitution. Yung una, pinakita natin yung ating kasarinlan. Yung pangalawang, yung pangalawa, yung Saligang Batas, whether we start with the Malolos Convention, pinakita natin yung dokumentong luga-, legal para natin maipapatupad yung ating kasarinlan. Pangatlo, yung tinatanong mo, yung Republic Act one two zero six four, yung Philippine Maritime Zones Law, yung Tolentino Law, pinapakita natin kung papaano natin mapapalakas at mapapanatili yung kalayaang binigay sa atin noong eighteen ninety-eight at yung dokumento noong nineteen eighty-seven, yung Saligang Batas. So yung Philippine Maritime Zones Law ay mahalaga dahil ito yung nagpapatibay ng pagkilala One, dun sa two thousand sixteen arbitral ruling ng The Hague, kung saan pinatunayan na atin yung entitlements, atin yung nila-, laman ng dagat sa West Philippine Sea, sa Exclusive Economic Zone, sa Territorial Sea, sa Contiguous Zone, at, at kasama ngayon yung kanang bahagi ng Pilipinas, ito yung Benham Rise na pinangalanan kong Talampas ng Pilipinas. Mahalaga ito kasi habang nangangampanya po tayo, March twenty-seven, sinubmit po ng Department of Foreign Affairs sa International Seabed Authority yung, yung mapa, yung, yung chart ng talampas from Catanduanes all the way up to Palanan, Isabela, approved. Ang ibig sabihin po nun, lampas ng two hundred nautical miles, sana may mapa ako rito, lampas ng two hundred nautical miles, yung seabed, yung sa ilalim, atin pa rin, thirteen million hectares, rich in manganese nodules, rich in natural gas, rich in oil, rich in rare earth elements. Yung sangkap paggagawa nito mga to at mga electric, uh, uh, products. So mahalaga ito kasi it, eighteen ninety-eight, pagwawagayway sa amin sa Kawit, Kalayaan. nineteen eighty-seven, nineteen thirty-five Constitution, hanggang sa saligang batas natin ngayon, legal document implementing yung kalayaan. Maritime Zones Law, the future. The future. Ito na yung kinabukasan ng ating bansa. Ito na yung magbibigay ng, ng kasagutan sa kahirapan sa bansa. Ito yung makakasagot sa bakit mahal yung kuryente. Ito yung makakasagot sa bakit mahal yung gas, yung gasolina. Kasi pag nakuha natin yung langis doon, sa West Philippine Sea man lang, five point four billion barrels of oil. Ang dami nun, boss. Mayaman pa tayo sa Singapore. Kaya gustong kunin yun ng China. Gusto nilang i-deprive ang magandang kinabukasan ng mga Pilipino. Gusto nilang agawin yung hindi kanila. Gusto nilang angkinin yung hindi kanila. Kaya yung tatlong dokumentong sinasabi ko, from the Declaration of the Independence, Philippine Independence, to the enactment of our Constitution, to the Maritime Zones Law, these are all contiguous, connected documents which would show that the Filipino people, especially the generations yet to be born, are entitled to a good future. Magandang kinabukasan na gustong agawin at alisin ng isang dambuhalang bansa. Ganon kasimple yun.